Grabe! Alam mo yung parang nanonood ka ng teleserye tapos may biglang plot twist? Ganito ngayon ang nangyayari sa chika tungkol sa anak ni Ramon Ang at kay Atasha Mulach. At guess what? Mismong si Ramon Ang na ang nagsalita. Pero teka, naniniwala nga ba kayo sa sinabi niya? Sa mundo ng showbiz, walang mas hilig ang netizens kundi ang magbuntot sa love life ng mga artista. Lalo na kapag ang kapareha nila ay hindi lang gwapo at matalino, kundi anak pa ng isa sa pinakamayayamang tao sa bansa. Gaya na lang ngayon, trending sa social media si Atasha Mulach, anak ng power couple na sina Aga Muhlach at Charlene Gonzalez. Dahil sa chismis, nakarelasyon daw niya ang bunsong anak ng San Miguel Corporation Chairman na si Jacob Jake Ang. Nagsimula ang lahat sa simpleng Instagram repost ni Jacob. Pinost kasi niya ang trailer ng Bad Genius kung saan bida si Atasha. Siyempre, para sa netizens, hindi lang yun simpleng repost. Ibig sabihin daw nito, may something sila. At hindi doon natapos. May sightings pa raw si Jacob sa promo event ng project ni Atasha. Aba, parang number one fan. Dagdag pa, at consistent daw ang like at follow sa isa't isa sa I G. Alam niyo naman, sa panahon ngayon, kapag palaging nagla-like at nagko-comment, green flag daw yan para sa mga marites. Pero ang mas nakakagulat, lumabas sa mga larawan na kasama raw si Jacob sa isang family vacation ng pamilya Muhlach sa Hong Kong. Post pa nga ito noon ni Aga sa social media, pero biglang binura. Ayun, mas lalo tuloy lumakas ang hinala ng mga netizens na special talaga ang connection nila. At dito na papasok ang malaking plot twist sa isang panayam sa Billionaire News Channel, mismong si Ramon Ang ang nagsalita tungkol sa issue. Ang sabi niya, puro papuri raw kay Atasha. Ang sabi niya, she's a very nice lady, napakabait at napakaganda, sobra. Pero agad niyang nilinaw, kaibigan lang ho ng anak kong si Jacob. Eh syempre, hindi pa rin kumbinsido ang ilan sa mga marites online. Sabi ng iba, klaro ang mga resibo, Ramon. Hindi mo kami maloloko. May mga nagbiro pa nga na parang alam na daw ni Mister Ang ang script kapag tinatanong ng media. May iba namang napasana all kay Atasha. Kasi nga, kung totoo man, jackpot daw siya kay Jake. Gwapo, matalino, mukhang mabait at negosyanteng matagumpay. Para sa mga hindi pa kilala si Jacob, hindi lang siya simpleng anak ng mayaman. Sa edad na twenties, siya na ang Special Assistant to the Chairman ng San Miguel Corporation, Director at Chief Planning Officer ng Velocita Motors, opisyal na importer ng Ferrari sa Pilipinas, at konektado rin sa B M W Philippines. May coffee shop pa siya na negosyo, kumbaga all-around businessman na may pogi points. Kaya ngayon ang tanong, maniniwala ba kayo na magkaibigan lang sila? O baka naman tulad ng maraming love story sa showbiz, nagsisimula muna sa friends bago maging forever? Isang bagay ang sigurado, sa panahon ngayon, kahit simpleng like sa Instagram, pwede nang gawing love story ng buong internet. Kaya mga kamarites, hawak na ng popcorn. Mukhang may kasunod pa ito.